Ano ang nangyayari sa atin pagkatapos ng kamatayan? Isa itong tanong na matagal nang sinisikap sagutin ng mga tao. Sa pananaw ng Biblia, ang kamatayan ay hindi lamang ang wakas, kundi isang transisyon patungo sa panibagong yugto ng ating paglalakbay. Ngunit, ano nga ba ang sinasabi ng Biblia tungkol sa kalagayan ng ating kaluluwa pagkatapos nating mamatay? May mga talata ba na nagsasabing tayo ay may kamalayan? O tayo ba ay natutulog hanggang sa araw ng muling pagkabuhay? Samahan ninyo kami sa isang masusing pag-aaral ng iba't ibang pananaw na nakabatay sa Biblia. Buhay pagkatapos ng kamatayan, may malay o natutulog? Ang isa sa mga pangunahing tanong tungkol sa kalagayan ng kaluluwa pagkatapos ng kamatayan ay kung ito ba ay agad na may malay o natutulog hanggang sa araw ng paghuhukom. May malay ang kaluluwa. Maraming Kristiyano ang naniniwala na ang kaluluwa ay may kamalayan sa kabila ng kamatayan, batay sa mga talata tulad ng Lucas 23:43. Sinabi ni Jesus sa magnanakaw na nakapako sa krus, "Katotohanang sinasabi ko sa iyo, ngayon ay makakasama kita sa paraiso." Ang pariralang ngayon ay nagpapahiwatig na ang magnanakaw ay makakasama ni Jesus sa paraiso kaagad pagkatapos ng kamatayan. Filipos 1:23-24. Sinabi ni Pablo, "Mas nanaisin kong pumanaw at mapasa Diyos, sapagkat ito ay higit na mabuti." Ang pahayag na ito ni Pablo ay tila nagpapakita ng paniniwala na ang pumanaw ay mapupunta kaagad sa piling ng Diyos. 2 Korinto 5:8. Mas mabuti pang lumisan sa katawan at makasama ang Panginoon. Para kay Pablo, ang pagpanaw mula sa pisikal na katawan ay nangangahulugang mapupunta siya sa piling ng Panginoon na nagmumungkahi ng kamalayang estado pagkatapos ng kamatayan. Ang mga talatang ito ay nagpapakita ng konsepto na ang kaluluwa ng mga mananampalataya ay may kamalayan at nasa presensya ng Diyos pagkatapos ng kamatayan. Para sa maraming Kristiyano, ito ay nagbibigay aliw at pag-asa na ang kamatayan ay hindi ang katapusan kundi ang simula ng isang mas mataas na anyo ng buhay. Tinutulungan ng kaluluwa, may ibang mga talata naman sa Biblia na tila nagsasabi na ang kaluluwa ay natutulog at walang kamalayan hanggang sa muling pagkabuhay. Ecclesiastes 9:5. Ang mga buhay ay may kamalayan na sila ay mamamatay, ngunit ang mga patay ay wala ng kamalayan sa anuman. Ayon dito, ang mga patay ay walang kamalayan na tila nagpapahiwatig ng pagtulog ng kaluluwa. Daniel 12:2.
At marami sa mga natutulog sa alabok ng lupa ay magigising, ang ilan sa buhay na walang hanggan, at ang iba sa kahihiyan at walang hanggang kahihiyan. Ginamit dito ang terminong natutulog para tukuyin ang mga patay na tila nagpapakita ng kalagayan ng kawalang kamalayan hanggang sa araw ng muling pagkabuhay. Juan 11:11 hanggang 14. Nang ipinaliwanag ni Jesus ang kamatayan ni Lazaro, sinabi niya, si Lazaro ay natutulog. Sa konteksto, ang pagtulog ay tumutukoy sa kamatayan na maaaring mangahulugan ng pansamantalang estado ng kawalang kamalayan. Ang mga talatang ito ay ginagamit ng ilang Kristiyano bilang batayan sa paniniwala na ang kaluluwa ay natutulog hanggang sa muling pagkabuhay sa araw ng paghuhukom, kung kailan bubuhayin ng Diyos ang lahat ng patay upang humarap sa Kanya. Dalawang, ang muling pagkabuhay at paghuhukom. Ang konsepto ng muling pagkabuhay ay isang mahalagang aspeto ng Kristiyanong pananampalataya. Ayon sa Biblia, darating ang araw ng paghuhukom kung saan ang mga patay ay bubuhayin at haharap sa Diyos para sa pangwakas na paghuhukom. Ipinapaliwanag ito sa ilang mahalagang talata. Unang Tesalonika 4:16 hanggang 17. Ang Panginoon mismo ang bababa mula sa langit, at ang mga namatay kay Kristo ay unang bubuhayin. Pagkatapos, tayong mga buhay pa ay aagawin kasama nila sa mga ulap upang salubungin ang Panginoon. Ang muling pagkabuhay ay ipinapakita bilang isang mahalagang kaganapan kung saan ang mga patay kay Kristo ay mabubuhay muli. Juan 5:28 ikalawa. Darating ang oras na ang lahat ng nasa libingan ay makaririnig ng kanyang tinig at lalabas sa libingan. Ipinapakita nito na ang araw ng paghuhukom ay ang panahon kung kailan ang lahat ng mga patay ay mabubuhay muli para humarap sa Diyos. Ang mga talatang ito ay sumusuporta sa pananaw na ang muling pagkabuhay ay isang pisikal at espiritual na kaganapan. Sa araw ng paghuhukom, lahat ng mga namatay ay tatayo sa harap ng Diyos para sa huling paghuhusga, kung saan ang mga matuwid ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan at ang mga hindi matuwid ay makararanas ng walang hanggang kaparusahan. Ikatatlong pagkakasunduan ng iba't ibang pananaw. May dalawang pangunahing pananaw na ating natalakay. Ang paniniwala na ang kaluluwa ay may kamalayan kaagad pagkatapos ng kamatayan, at ang pananaw na ang kaluluwa ay natutulog hanggang sa muling pagkabuhay.
May mga denominasyon ng Kristiyano tulad ng mga Seventh-day Adventists na naniniwala sa soul sleep, samantalang ang mga Katoliko at karamihan ng mga Protestante ay naniniwala sa kamalayan ng kaluluwa pagkatapos ng kamatayan. Ang papel ng pananampalataya. Sa kabila ng iba't ibang interpretasyon, ang lahat ng Kristiyano ay nagkakaisa sa pananampalataya na ang muling pagkabuhay at paghuhukom ay magaganap. Sa huli, ang mahalaga ay ang ating paghahanda sa buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo. Ang mga detalye ng eksaktong kalagayan ng kaluluwa pagkatapos ng kamatayan ay maaaring maging misteryo, ngunit ang katiyakan ng buhay na walang hanggan ay malinaw na ipinangako ng Diyos. Konklusyon, ano ang tinuturo ng Biblia? Sa kabuuan, ang Biblia ay nagbibigay ng iba't ibang pananaw tungkol sa kalagayan ng kaluluwa pagkatapos ng kamatayan, ngunit lahat ng ito ay tumutukoy sa isang pag-asa ng muling pagkabuhay at walang hanggang buhay kasama ang Diyos. Ang mga talata sa Biblia ay nagbibigay ng kaaliwan na ang kamatayan ay hindi ang katapusan, kundi simula ng bagong yugto ng buhay. Maaari tayong magkaroon ng pananampalataya na, sa kabila ng misteryo, ang Diyos ay may plano para sa bawat isa sa atin. Ang ating misyon sa buhay ay maging handa sa araw ng paghuhukom sa pamamagitan ng pag-ibig, pagsunod, at pananampalataya kay Jesus, sapagkat sa Kanya mayroon tayong pag-asa ng walang hanggang buhay. Kung nagustuhan niyo ang video na ito, please hit like and subscribe para masuportahan kami sa paggawa ng mas marami pang ganitong content. Salamat sa panunood.